Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mm?
Ba?
Huwag mong subukan.
Nalingon talaga.
Masisira ang buhay mo.
Huli kayo. Ah, lalaki talaga sila. Huwag ka daw kumain na naka-face mask. <laughs> Ah, lupit na. Ganito pala daw pag nag-isa kang lalaki. <laughs> Naaway ka tuloy. <laughs> Walang kakampi. Mm. <laughs> Klase. Ah, kalito naman yan.
Buhay mo.
Ba? Pag magkakaroon siguro ng iPhone eighteen, baka ganito na.
中秋快乐，一菲姐！我也不知道小贤的手机为什么会在我手上。哎，一菲姐，不好意思啊，能不能大声一点？我听不太清啊。哦，等会等会。哎，听见了，听见了。
Ay, dala. Aba.
Okay, mag-quiz na. Get one hole. one to one hundred.
Yan, may pakis kasi.
Pwede. Meron na ng togi.
Okay
Oy, dahan-dahan tayo. Huwag ganyan karami. Hindi kasya sa baso mo.
Ang dami naman. Malulugi na si Manong.
Sasantok pa, oh. Hindi ko alam kung togi binibili na ito eh.
Ay, nako. Lugi.
Wow naman.
Nawala yung filter.
Ah, sorry, sorry, sorry. Nagkabitunis.
Anong bitunis?
Kasi ko tuloy.
Ay, ito pala yung feeling kapag pinag-aagawan ka.
Medyo kampanya nga rin.
Akin ka na.
Hindi, akin yan eh.
Ako ang nauna eh.
Kahit na, akin yan eh.
Akin na siya eh.
Akin na nga.
Pinag-aagawan ah.
Hindi, akin na.
twenty-five, twenty-three, twenty-one,
twenty-four, twenty-two, twenty.
Sige, sa'yo na lang.
One driver pala yan.
Bakit ako nasa harap? Ba't ako nasa harap?
Siyempre, nagparap nga yung ano, yung video mo eh.
Huh?
Sabi mo, sabi ko, thank you love sa pag-drive.
Anong, sino sila?
Oh no! Wala.
Sino sila?
Sino sila?
Lagot.
Tuturo ko sa inyo ganit paano magbukas ng in-can beer. Iikot mo siya. Tapos, Click mo.
wala daw nakakalam. Siya lang.
Hindi bumukas. Ikot mo ulit. Hindi pa rin bumukas. Kakanood ko ng YouTube to eh.
Ba't mo pa iniikot?
Bali-baliin mo pa. Saksakan mo ng tinidor.
Ah.
Dugaya na, boss oy. Wala pa na mo man, boss.
Hapit na, gamay na lang.
Asa naman tayo ni boss oy?
Saan saan na sila nakarating? Aba. Mukhang ito na ang tatalo sa iPhone sixteen Pro Max. Kada chat, may resibo.
I want problems!
Takip pa lang may ebidensya na. Ah. Grabe. Sunog na sunog yung paksiw niya. <laughs> Par birthday ng inaanak mo ngayon. Punta ka. Marami siyang ready. Ang ready. Handa. <laughs> Handa pala. Ano yun? Ba, nagpa-picture lang. Paminta. <laughs> Ayan. Wow. Masarap yan ah. Ba. Yun lang. <laughs> Sayang naman. Naiyak. Katunog niya.
Oh, I'm a take a two.
Ala. Ah, parang mukhang trip niyo magpahabol ah. Sa mga baka.
Ginagawa mo.
Ala, mukhang galit na galit to ang isa. <laughs> Belo eh. <laughs> Nabutan kaya sila.
Uh-huh. Wow, wow, eh.
Billie Jean, Billie Jean. Hmm. Ako, madulas. Oh no! Papunta pa lang. Punta pa lang. Umuwi agad. <laughs> Ay na lang. Sana magawan mo ng paraan yan, Idol.
Lasing na lasing ako. Pangako ko to sa sarili ko. Kahit anong mangyari, hinding hindi na ako iinom.
Oh. <laughs> Atik lang pala.
I don't want peace.
Ah.
I want problems always.
Palaban. Ah. Yan.
God have mercy upon us.
Kaya mo yan. Isa pa.
Ano ba?
Ayaw talaga.
Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo? Ikaw lang nasa puso ko.
Ganda talaga ni Ashing.
Ikaw lang ang mahal ko.
Hindi totoo yan.
Ha?
Ang uso yung ganyan ngayon. Ah. Angas ni Idol ah. Yan lang. Salamin lang pala. Makakatanggal ng angas na.
No, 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 no.
Ah, ating kapatid.
Ginagawa mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Nagbibigay, napakan mo pa.
No, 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 no.
Oh. Iyak ka. Iyak malala.
Aduh, bobo.
Oo naman. Hmm. May mga ganyang T V pa pala, ano?
How are you?
Ah, diretso na sa junk shop yan.
How are you?
Yung C R T.
How are you?
Ayan, gamitin sa mga PlayStation two. Wasak talaga eh. Ah. Balak niya pang ayusin.
Oh, I'm a take a two.
Uso kayo magpahabol sa mga hayop ah. Ito, kalabaw na naman. Nakatindag pa yung mga artist. Tara na. Ba. Babakasyon sa idol ah.
Ginagawa mo.
Kaya lang mukhang makakansila.
Gimana ini lah? Orang sudah mau berangkat mau kau mau. Dia pegang baik-baik orang kau.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kawawa naman.
Tidak usah berangkat.
Nag-aaway tuloy sila.